Si Jimmie Sue, ang asawa ni Larry Swilling, ay ipinanganak na may isang kidney lang. Kaya't nagkaroon siya ng malubhang problema nang magsimulang bumagsak ang kanyang kidney. Sinabi ng mga doktor na ang tanging pag-asa ni Jimmie Sue ay isang kidney transplant, ngunit mayroong 96,000 na iba pang mga Amerikano na nasa listahan rin na naghihintay para sa transplant. Siyempre, handa sanang mag-alok si Larry ng isa sa kanyang mga kidneys, ngunit hindi siya naging kamatch sa kidney ng kanyang asawa. Sa loob ng 57 na taon nilang pagsasama, hindi siya sumuko. Gumawa siya ng malaking karton na may nakasulat na "Need Kidney for Wife" at ang kanyang numero sa telepono. Nagsimula siyang maglakad sa mga kalsada ng Anderson sa bandang South Carolina, humihiling sa mga tao na mag-donate ng kidney upang mailigtas ang buhay ng kanyang
Please, my wife is dying. Can you help?
I can't. I'm sorry.
asawa.
I really can't help you.
Sa loob ng ilang araw, ang 77 na anyos na si Larry ay naglalakad ng 15 na milya sa matinding init na panahon at pananakit ng kanyang tuhod matapos ang isang buong araw na trabaho. Ginawa ito ni Larry araw-araw sa loob ng isang taon. Sa huli, isang lokal na istasyon ng balita ang nagbigay ng pansin sa kamangha-manghang kwento niya. Higit sa 2,000 tawag ang dumating at mga 100 na katao ang sumailalim sa pagsusuri upang makita kung sila ay tugma. Sa wakas, isang retiradong tenyente ng Navy, si Commander Kelly Weaverling, na may edad na 41, ang nahanap na katugma. Ang matagumpay na operasyon ay naganap noong 11 ng Setyembre, taong 2013, at parehong nakarecover ang dalawang partido. Karamihan sa mga tao ay hindi nais magbigay, kahit ang kanilang mga barya sa mga namamalimos, ngunit si Kelly ay handang magbigay kahit na ito ay parte ng kanyang katawan upang iligtas ang isang estranghero. At ito ay dahil na rin sa paulit-ulit na paghingi ni Larry. Sinasabi sa Biblia na kung maghihingi ka ng paulit-ulit, tatanggap ka. Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagiging magkaibigan, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan dahil sa pagpupumilit nito. Kaya't sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Lucas 11:8-9. Ang kwentong ito ay nagtuturo ng isang mahalagang aral tungkol sa pagtitiyaga, pananampalataya, at pagkakaroon ng matinding pagnanais upang makamtan ang ating mga pangangailangan. Sa buhay, marami tayong mga pagkakataon na may mga bagay na mahirap makamtan o hindi agad natutugunan ang ating mga pangangailangan. Ngunit ang Diyos ay nagtuturo sa atin na huwag mawala ng pag-asa. Kung maghihingi tayo ng may pananampalataya at ito ay ayon sa kanyang kalooban, tiyak na ibibigay ang ating mga hinihingi sa tamang panahon.
Receive your sight.
Ang kwento ni Larry at Jimmie Sue ay nagpapakita ng masidhing pagmamahalan. Ito ay nagbibigay paalala na ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa mga magagandang oras, kundi pati na rin sa pagharap sa mga pagsubok at paghihirap ng magkasama. Pinatutunayan nito na ang tunay na pag-aalaga ay may kasamang hindi matitinag na pananampalataya at ang walang sawang pagsuporta sa bawat isa, anuman ang mangyari. Ang bawat sakripisyo, bawat pagsubok, at bawat hakbang na kanilang tinahak ay nagpatibay sa kanilang relasyon at nagbigay daan sa isang bagong simula, isang pagkakataon para sa mas maliwanag at mas magandang bukas. Si Kelly ay isang halimbawa ng hindi pagiging makasarili at tunay na pagpapakita ng kabutihan. Ang kanyang desisyon ay hindi lamang isang simpleng sakripisyo, kundi isang matinding pagpapakita ng malasakit at pagmamahal sa kapwa. Sa kabila ng panganib at mga posibleng epekto sa kanyang kalusugan, pinili niyang isakripisyo ang kanyang buhay at kalusugan upang ipakita ang malasakit at layuning magbigay ng buhay at pag-asa sa mga nangangailangan. Sa bawat araw, kapag iniisip natin ang sakripisyo ni Jesus, naway magbigay ito sa atin ng lakas at inspirasyon upang magsakripisyo din para sa kapwa, upang magbigay ng pag-asa at pagmamahal sa mga nangangailangan. Sa kabila ng mga pasakit at paghihirap ay kanya itong tiniis upang tayo'y magkaroon ng buhay na walang hanggan. Isang sakripisyo ng pag-ibig na walang kapantay.